Shutter button.
So, hello mga katropa, magandang gabi.
Double tap to activate.
Ngayong gabing ito, ngayon, tayo ay magme-merienda muna. Pasensya na, hindi tayo makakapag vlog muna sa pagkanta. Baka bukas, makakapag-vlog tayo. Upload natin to bukas. Ano? Ito, tostado to. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo para ma-update kayo sa mga bagong videos na aking i-upload. So, paki-like and share na rin. So, ngayon, dito kami sa kusina. Nagme-merienda kami ngayong araw na to. Baka bukas, antayin nyo. Makakapag-upload pa tayo ng video. Sa mga ano, sa mga pagtutugtog ko ng piano. Baka bukas. Okay, so nakatatlo tayo. Oh, de, kuha ka.
Ayoko na.
Oh, pakilak na de. Ikaw, lock mo.
Kain pa si Gabi.
So, ngayon,
Kakain pa si Gabi.
sige.
Ay, ano pa ba?
Hindi na, de. So, ngayon, ano tayo? Bali, kakatapos lang natin magbuhat ng tubig. Nilagay lang natin dito sa kusina. Medyo napalaban tayo kasi medyo napagpawisan ako ngayong araw, no, mga katropa. So, bukas, antayin nyo yung pag-upload ko ng video. So, like and share, subscribe. Thank you for watching. God bless you.